Ayan guys, magluluto po ako ngayon ng sinigang na isda. Ayan, nagpapakulo na po ako ng tubig. Nakalagay na po ang sibuyas at kamatis. Nilagyan ko na rin yan ng asin. Tapos ito po yung aking isisigang na isda. Lalagyan ko po siya ng okra. Ito lang po ang gulay natin, okra at talbos ng kamote. Tapos, gagamitan ko po ng Knorr Sinigang. Maliit lang po yan kasi konti lang yung sabaw. Ayan. Hintayin natin kumulo. Guys, at kumukulo na ang ating pinapakulong tubig na may sibuyas, kamatis. Ilagay ko na muna tong okra para lumambot muna siya. Mga 2 minutes lang po, hintayin natin na lumambot ng konti yung okra. Ayan, pwede na nating ilagay ang pang-asim. Ilagay ko na po ito. Ganyan po kasi ako magsigang. Inuuna ko na munang ilagay ang pang-asim. Bawasan natin ng lakas ng apoy. Ayan. Pwede na natin ihulog ang ating fish. Ayan.
Pero kung sa miso din sana, mas masarap naman.
Yan. Hintayin na natin ulit. Na kumulo, na kumulo. Yan, lagyan natin siya ng konting patis. Diba kanina guys, ang konti lang ng sabaw, no? Pero nung nilagay ko na, unti-unti yung mga sahog niya, pati yung fish. Ayan. Almost puno na <laughs> yung kaldero. Lagyan po natin siya ng patis dahil konting asin lang yung aking inilagay.
Tapos titikman ko na lang mamaya kung kailangan pang dagdagan o sapat na. Yan, takpan natin uli. Yan. Yan guys, check ko kung pwede nang tikman. Bago natin ilagay yung talbos, tignan natin kung tama na yung kanyang timpla. Wow. Para sa akin, tama na. Pero dahil hindi tayo bagay, magsasawsawan pa rin mamaya. Alam niyo ba, nakalimutan na naman yung sili. Lagi na lang nakakalimutan yung sili. So, pwede ko nang ilagay itong aking talbos kamote. Ang daming talbos. Masarap. Sa bagay, kahit anong dami po nito, mamaya to pagka ano, magugulat ka na lang, wala na. May magsasabi na na, ay, wala nang gulay. Ayan. So, paglambot po ng ating, pag nalanta na tong ating talbos, konting kulo na lang po ito guys, luto na to. Ayan, takpan natin uli. Tingnan natin uli. Yan. O, diba? Wow. Kung tutuusin, pwede na nating alisan to ng apoy dahil luto naman na yung okra. So, ito pong talbos natin ng kamote, eh, maluluto na po ito sa init. Ayan, oh, sarap. Wow. Para hindi na rin siguro madurog ang ating fish. Ayan na guys, luto na ang ating sinigang na isda. Ayan. Thank you for watching guys.